Natin. Um. Tinarget natin ang isa sa pool. Ayun. Tatamaan natin ang isa.
Susubok tayo muli mga idol. Magdadive naman tayo mga idol. Hanap buhay naman tayo mga idol. O, tara mga idol, samahan niyo ako mga idol. Maraming maraming salamat po sa mga subscribers, sa mga viewers po, mga silent viewers. Sa inyo pong lahat, maraming maraming salamat po sa pagsuporta niyo po sa aking mga video. Sana po lagi kayong nandyan. Sana po lagi niyo subaybayan ang aking mga video.
Ang spot na ito mga idol ay lugar ng mga ilak. Subalit mailap na ang mga ilak dito mga idol dahil lagi silang hinahabol ng mga espiro. At kapag naramdaman nilang may tao, ay mabilis silang tumatago sa kanilang lungga. Magkubli lang ako rito sa gilid ng bunganga ng kuweba. At yun, may nakita akong isang ilak sa loob ng kuweba. Tataymingan ko. Ayun, unti-unti siyang lumalabas. Tinira natin mga idol sa pulang ilak. Pero kinapos tayo ng hininga. Kaya kailangan natin umahon muna dahil pumasok siya doon sa pinakailalim. Doon sa pinakailalim ng kuweba mga idol. Kaya aahon muna tayo. Babalik tayo sa ilalim mga idol. Ayan, papasok tayo mga idol. Papasok tayo dito sa pinaka ilalim ng kuweba na ito mga idol. Ayun! Ayun siya. Sumiksik siya sa ibabaw. Maganda kanyang pagkasiksik. Yun, hinila natin. Buti na lang sumama siya mga idol. Ayun! Kuha ang ilak mga idol. Huli kang ilak ka, masarap ito sa bawan.
Muntik pang makabitaw mga idol. Hindi kasi masyadong nagitna ang tama. Pero salamat mga idol dahil nahuli natin. Dito ay nakapana tayo uli ng isa pang ilak mga idol. Subalit hindi tayo naka-open kaagad ng kamera. Dahil pagsilip natin sa butas ay nandoon pala siya. Kaya't pinanaraan natin kaagad. Kasi kung mag-open pa tayo ng kamera, baka makatakbo na siya mga idol. Oh, makalangoy pala at hindi na maglabas uli.
Nakadalawang ilak na rin tayo mga idol. Thank you.
At dito ay nakakita tayo ng isdang busalog. Sa iba, ang tawag nila dito ay buntog. Um, sapul kang busalog ka. Huli ka. Maganda ang pagkakatama. Hindi na siya masyadong nakagalaw. Paksiw ka. Dito ay nakakita naman tayo mga idol ng lapu-lapong itim. Ang tawag dito sa amin ay kamantis. Um, sapul kang kamantis ka. Ay maganda rin ang pagkakatama. Hindi rin siya masyadong nakagalaw. Huli kang kamantis ka. Masarap na ito panghalo sa busalog. At dito ay nakita natin ang dalawang brown sweet lips. Medyo mailap ang mga to. Kaya dahan-dahan lang tayo napailalim. Sinundan natin. Um, kinargit natin ang isa sa pool. Ayun. Natamaan natin ang isang brown sweet lips. Salamat. Huli ka. Mataba rin ito mga idol. Masarap din ito sa bawan. Ang mga isdang ito mga idol ay maamo lang. Kung nasa lugar sila na wala silang masyadong, hindi sila masyadong nabubulabog ng mga tao. Kaya lang dito sa amin mga idol, marami ang mga namamana. Kaya medyo nagiging mailap na sila.
May isang lapu-lapu nakadapa sa gilid ng ulapuhan sa may buhangin. Dahan-dahan ng pailalim. Um, sa pulkang lapu-lapu ka. Kuha ka. Huli ka na naman. Ayun, mataba ang lapu-lapu. Ayan, mataba. Bilog-bilog ang katawan. Dito sa amin, tawag namin sa lapu-lapu ito ay batik.
Shout out kay Josper T V. Shout out kay Mel Spear Fishing. Shout out kay Zambales Spear Fishing. Shout out kay Rolly Mix Vlog.
Ito ang ginagamit kong panghuli ng pugita, mga idol. Ang tawag namin dito, lagang-lagang. Hinahabol ito ng pugita, mga idol. Kapag nakita nila ito, galit na galit sila dito. Kinakapitan nila ito. Kapag kumapit ng pugita dito, mga idol, hilain mo na lang siya pataas. Sasama yan siya. At mahuhuli mo na siya, mga idol. Ito rin ang ginagawa kong pampundo dito sa aking balsa. Para aking balsa ay hindi umalis. Kailangan lang, mga idol, medyo mahaba ang area. Para kahit na itulak ng alon ng balsa, hindi niya pa rin kayang hilain ang ating lagang-lagang na ginawa nating pundo.
Andito na tayo sa tabi mga idol. Ito mga nahuli natin mga idol. Yan. Maraming salamat sa Panginoon. Malaking bagay na ito para sa atin mga idol. Yon. Maraming salamat sa panonood mga idol. Kita-kita na lang tayo ulit sa susunod nating vlog. Bye-bye.
It's some kind of magic. We both know it right away. I can hear the